Marahil isa ka nga sa mga motorista na nakascooter nakakaranas ng dragging.
Kaya
Kaya naman kung hindi mo pa alam ang iyong gagawin, tara sumama ka sa akin.
kin
Video ay tapusin para di ka mabitin. Tara na, let's go! Tanghali na nga nang umalis tayo mga padi at tayo ay magtutungo ngayon sa Biñan upang magpa-regroove ng ating stock bell. Sa kadahilanan nga na napakalakas ng dragging, nginig hanggang betlog pati sa kuyukot ng iyong puwet.
sa
Kaya biyahe na tayo para di na maulit. Santa Rosa to Canlalay yung biyahe ko dito mga pet. Kahit mainit, bira lang para kada throttle ko malupit. At dumating na nga tayo dito mga padi sa Rocky Works dito sa may Canlalay at inabutan pa natin gumagawa ng sigunyal. Marami silang ino-offer dito. Meron silang kalkal pulley, kalkal torque drive. Hindi ko lang sure yung iba. Check nyo na lang yung page nila para talagang the best. At pinaparegroove na natin yung ating bell dito at salang na ni Manong. 350 yung singilan. Pag baklas na, pero pag hindi pa baklas, 500 pesos. Ang maganda dito sa kanila mga padi, merong 3 months warranty pag nagdragging yung motor mo. And 1 year naman na free hasa pagka gusto mo ipahasa ang groove mo. Check nyo na lang yung Rocky Works na FB page dahil nalaman ko lang to kay Papa Melvin. Shoutout sa'yo, yeah. And eto nga pala yung kanilang one of a kind na Finework Groove na talagang napakalupit at ayan yung warranty. Yung warranty nila ay nakayantok sa inyong bell kaya talagang hindi yan matatanggal at pwedeng pwede nyong ibalik kapag nagkaroon ng problema o aberya.
T
At sa sobrang excited ko ay hindi ko na napakitang umuwi ako at binaklas ko na agad pagdating ko para talaga namang magkasubukan na. Ang totoo niyan mga padi hindi talaga ako naniniwala sa mga buwaka ng shit na regroove.
ang
Ngunit wala na akong magagawa dahil ito na lang natitirang paraan na sinasabi ng karamihan na makapagpatatanggal ng buwaka ng shit na dragging na are. Kaya maraming salamat sa mga komento nyo dahil nababasa ko lahat yan.
kaya
Kaya shoutout din sa inyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Halos masiraan na nga ako ng ulo kakatanggal at paklas nito. Pero sana naman ngayon ay akin ang matumbok para ako ay makatulog na ng maayos.
S
Ito nga pala yung comparison ng ating stock bell sa stock bell na merong regroove. Ayan, napaka-fine, di ba?
kaya
Feeling ko mawawala na. Pero syempre, lihahin muna natin yung ating lining para talagang kumapit na parang si Obet. Pagkatapos nga natin lihahin na maladampilang na parang bula, ay ikakabit na natin ang ating grow bell at tayo ay nananalangin na sana ay mawala na ang buwaka ng dragging. Kaya buwaka ng shit ko, ano pang inaantay ko, ikakasa ko na to at sabay-sabay nating malaman kung ano ba ang hilatsa nito.
kaya
So yun mga padi, so far so good, no? Nawala yung dragging pagka yung ipigay mo lang siya ng konti. Doon kasi merong dragging or slippering na nangyayari doon sa motor natin. And nung tinry ko siya, wala na. Hope pagtuloy-tuloy, labas tayo, test ride natin. Sobrang kapit na kapit yung lining natin ngayon dun sa ano, kinang inang groove bell na yun. G! Wow! So yun mga padi, wala na talaga. Ayan o, nakatigil ako, mabagal. Oh, wala. Sobrang smooth. Suabe. Tapos na boxing. Oo. <laughs> At yun mga padi, so far so good. Yung ating kinabit na groove bell. Sana magtagal, babantayan pa natin to. Babalitaan ko na lang kayo. Hanggang dito na lang ako. Maraming maraming salamat sa tumapos ng video. Hanggang sa susunod na muli. I'm out. View.